Ayan. Anong sabi ni France Castro, ni Representative Castro, kay Sara Duterte na kuno, ikaw, Sara Duterte, ay di hamak na mas stupido. <laughs> Di ba nga, may komento itong si Sara Duterte doon sa mga counsel ng extrajudicial killings. Sabi niya, mga bobo daw dahil hindi maipresenta yung 30,000 individuals killed. Yung mga pangalan daw nila ay wala naman. Ang totoo, 181 pieces of evidences lang daw ang isinubmit nila sa ICC. Yan po ang kiniklaim na itong si Sara Duterte na kamalasan ng mga EJK victims dahil nga mga stupido, mga bobo daw yung mga abogado nila. Malala, no? Matindi. Hindi lang ito pagiging unprofessional. Pero totoo na ito po ay isang linyahan, isang komento ng taong uneducated at nambubuli. Uneducated eh. Ang dating ng mga katulad ni Sara Duterte sa mga tao na nag-iisip at tuwid pa rin ang kaisipan. Nag-iisip ng tama, syempre. Sa statement na si Sara Duterte, ipinakita niya lang siguro na mas estupido siya. <laughs> Dahil alam na alam naman daw niya na noong panahon ng kanyang ama na si Duterte, talagang sinikil ang justice system. Ito kasi yung ipinagdidiinan nga na si Sara Duterte na nakakatawa daw dahil 30,000 individuals daw yung pinatay, pero 40-something lang daw nga yung ipresenta sa ICC. At hindi pa rin niya siyempre maintindihan na yun ay sapat na para ma-identify na meron talagang systematic killings na ginawa etong si Digong noong inalungsad niya ang war on drugs. Good luck!